Viral Boy Dila ng San Juan humingi na ng tawad sa kanyang naging asal sa Wattah Wattah Festival. Naging usap-usapan kamakailan sa bansa ang Basaan o Wattah Wattah Festival ng San Juan, Metro Manila. Mabilis na kumalat sa social media ang iba't ibang videos kung saan makikita ang tila nakakapesteng pistang ito. Isa sa mga nag-viral dito ang video ng isang residente ng San Juan na makikitang nakadila at nangaasar habang paulit-ulit na binabasa gamit ng water gun ang isang rider. Natukoy ang residenteng ito na si Lexter Castro o mas kilala ngayon sa social media bilang Boy Dila. Humarap mismo kay San Juan Mayor Francis Zamora si Castro upang humingi ng tawad sa publiko sa kanyang naging asal sa Wattah Wattah Festival. Ano nga bang masasabi ng Boy Dila ng San Juan? Tara, alamin natin.
Humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga sasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po.
Ayon kay Castro, nakakatanggap na siya at ang kanyang pamilya ng death threats dahil sa insidente. Kaya nakiusap siya sa mga netizen na tigilan na ito.
Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maiisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
Nanawagan din si Mayor Zamora sa mga netizen na huwag nang magpadala ng fake bookings at deliveries sa bahay ni Castro bilang pagganti sa inasal nito noong pista. Ayon sa alkalde, delivery riders at sellers lamang ang nabibiktima nito. Kung matatandaan, ipinakalat ng mga netizen ang pangalan at address at contact number ni Castro na nang-uudyok sa kanilang padalhan ito ng peking orders sa pamamagitan ng COD o cash on delivery. Samantala, ibinahagi ni Mayor Zamora na balak nilang amyendahan ang kanilang 2018 City Ordinance upang madagdagan ang mga parusa laban sa mga lalabag sa guidelines ng Wattah Wattah Festival. Anya, oras man para sa kasiyahan at pagdiriwang ang pista, mahalaga pa rin tandaan na merong kahihinatnan ng anumang hindi magandang asal. Ikaw, anong opinion mo sa ginawa ng mga netizen laban kay Boy Dila? DWIZ Research Report. Report.